Sino nga ba ang may highest estimated salary sa YouTube ngayong 2024? Ang Fliptop ba ni Enigma o ang PSP o Pangil sa Pangil ni Mr. Pibos? Well, sa video na ito mga idol, ayan ang ating pag-uusapan at aalamin. Ginawa nga pala ni Enigma ang kanyang YouTube channel noong March 2010 at ngayon ay meron na itong 7.7 million subscribers sa kasalukuyan. At ginawa naman ni Mr. Pibos ang kanyang YouTube channel noong May 2021 at ngayon ay meron na itong 335,000 subscribers sa kasalukuyan. So yun mga idol, gamit ang public website na Social Blade ay ating malalaman ang estimated YouTube sahod ng Fliptop at PSP ngayong 2024. Ang Social Blade nga pala mga idol ay isang public website na kung saan kahit sino ay pwedeng tumingin sa analytics at estimated earnings ng isang YouTuber or influencer. So yun mga idol, nandito na tayo sa Social Blade at uunahin nating tingnan ang PSP ni Mr. Pibos. Dito sa YouTube Stats Summary ng PSP noong March 19, 2024 hanggang April 1, 2024 ay makikita natin dito ang pumasok na subscribers, pumasok na video views at ang estimated earnings sa loob ng isang araw. Pero mga idol, ang titingnan natin dito ay ang daily average at weekly average. So yun mga idol, simulan natin dito sa daily average. Dito sa estimated earnings sa loob ng isang araw, simula dito sa lowest ay merong pumasok na 67 US dollars hanggang sa highest na umabot ng 1,100 US dollars. Kung i-convert ito sa ating pera, ang katumbas nga pala ng 1 US dollar ngayon sa ating pera ay nasa 56 pesos. So yun mga idol, ang katumbas ng 67 US dollars sa ating pera ay nasa 3,752 pesos. Ito ang posibleng kikitain ni Mr. Pibos sa loob ng isang araw sa lowest estimated earnings at ang 1,100 US dollars sa ating pera ay nasa 61,600 pesos. Ito naman ang posibleng kikitain ni Mr. Pibos sa loob ng isang araw sa highest estimated earnings. So yun mga idol, dito naman sa weekly average, dito sa estimated earnings sa loob ng isang linggo, simula dito sa lowest ay merong pumasok na 468 US dollars hanggang sa highest na umabot ng 7,500 US dollars. At kung i-convert ito sa ating pera, ang katumbas ng 468 US dollars sa ating pera ay nasa 26,208 pesos. Ito ang posibleng kikitain ni Mr. Pibos sa loob ng isang linggo sa lowest estimated earnings. At ang katumbas ng 7,500 US dollars sa ating pera ay nasa 420,000 pesos. Ito naman ang posibleng kikitain ni Mr. Pibos sa loob ng isang linggo sa highest estimated earnings. So yun mga idol, uulitin ko, ang impormasyon na inyong nakikita ay isang estimated earnings lamang dahil ang website na ito ay nakabase lamang sa views ng bawat video. So yun mga idol, dito naman sa monthly at yearly estimated earnings. Simulan natin dito sa monthly estimated earnings. Simula dito sa lowest ay merong pumasok na 2,000 US dollars hanggang sa highest na umabot ng 32,100 US dollars. At kung i-convert ito sa ating pera, ang katumbas ng 2,000 US dollars sa ating pera ay nasa 112,000 pesos. Ito ang posibleng kikitain ni Mr. Pibos sa loob ng isang buwan sa lowest estimated earnings. At ang katumbas ng 32,100 US dollars sa ating pera ay nasa 1,797,600 pesos. Ito naman ang posibleng kikitain ni Mr. Pibos sa loob ng isang buwan sa highest estimated earnings. So yun mga idol, dito naman sa yearly estimated earnings. Simula dito sa lowest na merong pumasok na 24,100 US dollars hanggang sa highest na umabot ng 384,900 US dollars. At kung i-convert ito sa ating pera, ang katumbas ng 24,100 US dollars sa ating pera ay nasa 1,349,600 pesos. Ito ang posibleng total na kinita ni Mr. Pibos sa loob ng isang taon sa lowest estimated earnings. At ang katumbas ng 348,900 US dollars sa ating pera ay nasa 21,554,400 pesos. Ito naman ang posibleng total na kinita ni Mr. Pibos sa loob ng isang taon sa highest estimated earnings. So yun mga idol, uulitin ko, ang impormasyon na inyong nakikita ay isang estimated earnings lamang dahil ang website na ito ay nagbabase lamang sa views ng bawat video. So yun mga idol, dito naman tayo sa fliptop ni Enigma. Dito sa YouTube Stats Summary ng fliptop noong March 19, 2024 hanggang sa April 1, 2024 ay makikita natin dito ang pumasok na subscribers, pumasok na video views at ang estimated earnings sa bawat araw. Pero gaya ng sinabi ko mga idol, ang titingnan natin dito ay ang daily average at weekly average. So yun mga idol, simulan natin dito sa daily average. Simula dito sa lowest ay merong pumasok na $122 US hanggang sa highest na umabot ng 2,000 US dollars. Kung i-convert ito sa ating pera, ang katumbas ng $122 US sa ating pera ay nasa 6,832 pesos. Ito ang posibleng kikitain ni Enigma sa loob ng isang araw sa lowest estimated earnings. At ang katumbas ng 2,000 US dollars sa ating pera ay nasa 112,000 pesos. Ito naman ang posibleng kikitain ni Enigma sa loob ng isang araw sa highest estimated earnings. So yun mga idol, dito naman sa weekly average, simula dito sa lowest na merong pumasok na $854 US hanggang sa highest na umabot ng 13,700 US dollars. Kung i-convert ito sa ating pera, ang katumbas ng $854 US sa ating pera ay nasa 47,824 pesos. Ito ang posibleng kikitain ni Enigma sa loob ng isang linggo sa lowest estimated earnings. At ang katumbas ng 13,700 US dollars sa ating pera ay nasa 767,200 pesos. Ito naman ang posibleng kikitain ni Enigma sa loob ng isang linggo sa highest estimated earnings. So yun mga idol, dito naman sa monthly at yearly estimated earnings. Simulan natin dito sa monthly estimated earnings. Simula dito sa lowest na merong pumasok na US dollars hanggang sa highest na umabot ng 58,500 US dollars. At kung i-convert ito sa ating pera, ang katumbas ng 3,700 US dollars sa ating pera ay nasa 207,200 pesos. Ito ang posibleng kikitain ni Enigma sa loob ng isang buwan sa lowest estimated earnings. At ang katumbas ng 58,500 US dollars sa ating pera ay nasa 3,276,000 pesos. Ito naman ang posibleng kikitain ni Enigma sa loob ng isang buwan sa highest estimated earnings. So yun mga idol, dito naman sa yearly estimated earnings. Simulan natin dito sa lowest na merong pumasok na 43,900 US dollars hanggang sa highest na umabot ng 702,600 US dollars. At kung i-convert ito sa ating pera, ang katumbas ng 43,900 US dollars sa ating pera ay nasa 2,458,400 pesos. Ito ang posibleng total na kinita ni Enigma sa loob ng isang taon sa lowest estimated earnings. At ang katumbas ng 702,600 US dollars sa ating pera ay nasa 39,345,600 pesos. Ito naman ang posibleng total na kinita ni Enigma sa loob ng isang taon sa highest estimated earnings. Ngunit gaya ng sinabi ko mga idol, ang impormasyon na ito ay isang estimated earnings lamang. So yun mga idol, mas malaki pa rin ang estimated YouTube salary ng Fliptop ngayong 2024.